Alright, good morning mga kawamirok. Ngayon, magpapalit tayo ng tunog ng ating signal light kasi naka number 2 tayo. Ito yung tunog ngayon natin mga kawamirok ng signal light. Ganyo. Oh, ayan oh. Ngayon, papalitan natin ngayon mga kawamirok. Ibalik natin sa original. Unang-una, puntahan nyo lang si info. Bandang kaliwa mga kawamirok, ayan oh, sa may malapit sa aircon. Ayan yung info na yon. Pindutin nyo lang. Ayan. Hanapin nyo yung settings. Ayan, settings menu mga kawamirok. Andiyan na tayo sa settings menu. Long press nyo lang mga kawamirok. O ayan, nakita nyo na. May nakalagay return, EVGA, M. Hanapin nyo ngayon yung turn. Ayan, nandiyan na tayo sa on and off. Baba lang natin, ilagay natin doon sa pangatlo. Isa, dalawa. Ayan. Yan na yan. Ilagay natin. I-long press nyo lang mga kawamirok para bumalik sa pinaka-original na tunog ng ating signal light. Long press natin. O, ayan, number 1 na. Ngayon, hanapin nyo yung return. Baba nyo lang mga kawamirok, pindot lang. Ayan, nandyan na sa return. Pagdating sa return, long press nyo uli. O, ayan, bumalik na. Ngayon, try natin mag signal light mga kawamirok. Ayun, parang TikTok, TikTok, TikTok na lang. Bumalik na sa original. Yan lang mga kawamirok, mag-adjust ng tunog ng ating signal light sa XPANDER GLS 2025 model. Alright. Nabulol pa. Bye mga kawamirok. This is Wamiruk Moto Ride.